Hello guys! Good morning yan. six forty-four na, late ako nagising ngayong araw na to. Kailangan gumising ako ng six guys kasi maglilinis pa ako ng room. Iaalis ko yung ano mga punda kasi maglalaba ako mamayang hapon pagdating ko. So yan guys, no, may nagtanong sa akin kapag daw magpaalam siya sa amo niya is mag-iiba daw yung ugali ng amo niya. Kapag sabihin niya na hindi na siya babalik, ganyan. So based sa aking experience, nung nasa Saudi ako, mga three months noon is uwi na ako. Nagpaalam na ako sa kanila na uuwi ako pagkatapos nitong kontrata ko at saka hindi na ako babalik sa inyo. So dati may ugali naman sila, pero na, nung nagpaalam ako, sinabi ko hindi na ako babalik, ay naku, nag-worse yung ugali nila guys. Yung dati na hindi niya ginagawa na gina-check niya yung ano kusina, na sa paglinis ko ganyan is sinasabi niya balikan mo ulit, ganun, balikan mo ulit, linisin mo ulit, ganun yung sinabi niya, ay uh, ginagawa niya sa akin. Tapos parati sumisigaw, parating galit na, nagdadag, nagdadabog, ganyan. So naramdaman ko talaga nag-iba yung ugali nila nung sinabi ko na hindi na ako babalik sa kanila. Pero sabi ko, sige lang, okay lang, three months lang naman yun, makakaya ko to. Nag-iba talagang ugali, ugali nila. Grabe talagang pag-iba ng ugali nila sa akin, ganun. At saka may plano silang bigyan daw ako ng cellphone. Narinig ko doon sa kapatid niya. Tapos, nung nalaman niya na hindi na ako babalik, hindi na niya ako binigyan, diba? Ganun yung mga style nila, guys. Inaakit ka nila sa mga gadget or mga gold, ganyan, para bumalik ka lang. So, ako hindi ko talaga binalikan kasi nga iba yung ugali ng amo ko yung sa Saudi. Iba yung ano nila, treat nila, ganyan. Hindi naman sila nanakit, hindi naman sila ano, pero mafe-feel mo na iba talaga yung ugali niya kapag may weather-weather siya, guys. Meron siyang ano, iba-iba yung isip niya. Ngayon, araw na to, angel siya. Tomorrow naman ako, devil naman siya, char. So, yun, guys, pag magpaalam ka sa amo mo, is mag-iiba talaga yung ugali niyan sa'yo. Kasi nga, hindi ka na babalik. Wala na silang, hindi na sila makadrama-drama pa na ano, okay sila, ganyan. Kasi nga, sinabi mo, hindi ka na babalik. So, yun nga. Kahit nga itong amo kong ito, sabi niya kapag makahanap daw siya ng trabaho, babalik pa daw ako. Sabi ko, kapag makahanap ka ng mga two months ngayon, is parang malabo na ako makabalik kasi ano nga eh, yung masanay na rin yung mga bata doon sa lilipatan ko. Tapos hindi naman pwede na basta-basta ko silang iwan. Kasi nga may trabaho ko na. Eh, kung binabayaran mo nga, bayaran mo nga na lang kaya yung two months na yun na pag-rest-rest mo sa akin, yung still pa rin ako nandito sa U S, wala kang maging problema. Pero yun kasi is, nawalan siya ng trabaho, tapos maghahanap ako, tapos kapag daw makahanap siya, kukunin niya ako ulit. Hindi na yun pwede para sa akin. Kasi nga, Ano, mag-apply, ay, nag-apply ako tapos babalikan ko naman sila. Grabe naman ang gagawin ko doon sa isang pamilya na iwan ko naman. So, yun, parang feeling ko kasi nag-iba daw yung ugali. Parang parating nagdadabog, ganun. Parati siya <laughs> nagdadabog, ganyan. Hindi siya namamansin ngayon. So, okay lang guys. Uy, okay lang. Okay lang magbago sila, di ba? Basta mayroon tayong ano, still pa rin yung work natin. Kailangan maging masipag lang. So, yun lang guys, no? Feel ko magbabago talaga. Para sa akin, based on my experience, magbabago talaga yung amo. Pag sabihin mo hindi ka babalik, hindi ka na babalik sa kanila, ganun, is magbabago talaga yung ugali nila. So yun guys, no, papasok na ako sa trabaho. Thank you for following me. Sana i-follow nyo pa ako. And maraming maraming salamat. Don't forget to share guys. Sana maka more blessing pa to come. Bye!